Humantong sa kaguluhan at pisikalan ang masaya sanang Zumba workout ng mga Zumba enthusiast sa Koronadal kahapon. Ito ay dahil sa hindi pagkakaunawaan ng dalawang mga grupo ng Karakasa Fitness Association sa lungsod. Ayon sa isang source na nakausap ng Radyo Bida, bawat grupo ay binigyan ng umano ng oras na gumamit sa South Cotabato Sports Complex. Pero ang isang grupo anya ang hindi pumayag at nanindigan na sila ang lehitimo mga kasapi ng Karakasa Fitness Association na pinalagan naman ng kabilang grupo. Ayon pa sa isang miyembro ng grupo, dapat silang mauna sa thirty minute session at sa susunod naman na thirty minutes ang isang grupo. Pero ang nangyari anya, inagaw umano ang microphone ng kanilang M C dahil ayaw silang payagan. Kaya sa halip na dance workout, nasaksihan ng mga mamamayan sa sports complex at netizens ang pagsuntukan at paghilahan ng damit ng ilang mga miyembro ng dalawang mga grupo na nag-viral sa social media. Ang insidente ay umani naman ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizen. May isa nagsabi na bilang isang dating Zumba instructor, ay kinalungkot nito ang nangyari. Meron na makinadismaya at tinawag pa nakakahiya ang insidente. Ayon naman sa iba, sana magkaisa na lang ang dalawang grupo dahil pareho din naman silang mahilig magsayaw. Mayroon namang humamon sa mga ito na magpagalingan na lang sa pagsasayaw. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.